Mga kababayan, isa na naman pong ideya o teknik sa pag-aalaga ng hito ang ating matutunghayan. Kung makikita ninyo ay gumamit lamang siya ng balde o drum at binutasan niya ng madami ang takip ng drum para hindi makulob ang mga alaga niyang hito o catfish. Makikita ninyo na napaka-healthy ng mga hito niya siguro dahil na rin sa malinis palagi ang tubig sa drum. Mas maganda rin kung hindi kalakihan ang pinaglalagyan mo ng hito para madali mo silang mamonitor. Mapapansin nyo na gumamit din sila ng aquarium pump para magkaroon ng oxygen ang mga alaga niyang hito. Napakagandang ideya ito at pwedeng-pwede natin itong gayahin dahil hindi naman kailangan ng malaking espasyo para makapag-alaga ng hito. Madali lang i-maintain ito kahit bata ay pwede magpakain sa mga alaga mo. Aabot lang sa 3 hanggang 5 buwan bago ma-harvest ito. Ang gagawin mo lang dito ay pakainin sila sa tamang oras at i-drain ang valve nito sa ibaba kung makikita mong malabo at madumi na ang tubig sa balde. Malaking tulong ang video na ito kapag napanood ito ng mga mahihilig mag-alaga ng hito kahit wala silang malawak na espasyo ay pwedeng-pwede nila itong magawa. Ang ideyang ito ay galing lang sa karatig bansa natin sa Asia. Akalain mo sa loob lamang ng 3 hanggang 5 buwan ay pwede mo na itong ma-harvest. May instant pang-ulam ka na pwede ihaw o kung anong gusto mong luto sa hito. Para ka lang nag-alaga ng isda sa aquarium pero ang pagkakaiba lang ay pwede mo itong mapakinabangan pagdating ng araw na pwede na sila i-harvest. Ang kagandahan naman sa hito kaysa ibang klase ng isda ay napakatibay ng mga isdang ito. Hindi sila maselan, lalong-lalo sa mga pagkain na binibigay mo sa kanila. Kaya hindi ka mag-iisip na malugi ka sa pag-aalaga ng hito. Mas maganda din kumain kapag alaga mo dahil alam mong malinis ang mga ito. Isa pa sa advantage kapag nasa drum o balde ang mga hito at wala itong amoy o hindi ito amoy gilik. Hindi katulad sa mga hito na nasa fish pond na pwedeng kumain ng lupa, kaya iba ang amoy ng mga hito galing sa fish pond. Kaya kung may balak ka mag-alaga ng hito kabayan ay pwede mo na itong umpisahan. Hindi rin naman kamahalan ang mga hito fingerlings. Maraming salamat sa panonood mga kabayan. Kung nasiyahan kayo sa ating video, ay pwede nyo itong i-like. Salamat ulit.